Po, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. So, ang aking babahaging orasyon ngayon, mga kapatid, mga ka-albularyo, ay yung orasyon, sino man ang sumumpa sa iyo ay siyang tatamaan at sino man ang ibig sumira sa iyo ay siya po ang masisira. So, kung inyo pong magustuhan, intro muna po tayo. Hello, welcome back sa aking channel, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa abroad po. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Saan man po kayo naroroon. Shout out sa solid followers ko, supporter, subscriber, viewers, at lalong-lalo na ikaw na nanonood ngayon. Maraming maraming po salamat. So yun, bagong lahat, ako po ay magpapasalamat sa pito katao na umorder na nagpagawa ng mga libreta na pang spiritual combat tulad nito. Yan. Ito, kahapon po yan ay naipashipping ko yung pito katao at nandito na yan po ang kanilang mga resibo. At may umorder din na taga Hawaii at kahapon din po ay naipashipping ko po yan. Ayan po ang kanyang package. Sa post office ko po, pinashipping. Mas mura doon kaysa doon sa mga DHL. Yan. Kaya kung kayo po ay nasa abroad at gustong umorder ng ganito ay pwede po. Basta sa inyo lang ang shipping. Yan. At ngayon nga, ngayong araw na ito ay may nagpagawa, tatlo katao. Yan ay tapos na. Kalalagay lang po yung cover niya. So mamaya gugupitin ko po yan para maipa-shipping. So salamat sa tatlo na to na nagpagawa ng libreto. Ito pong libretong ito ay magagamit panggamutan, spiritual combat. Nakapaloob po dito yung pampasakay o pampasapi, pamako, panali, pangkalas ng pako, mga orasyon na iniihip sa daliri at itinutusok, mga pamatay, pamarusa, panaksak, at panggilit. Meron po dito. Kompleto po yan. Yan, ito, kompleto po yan.
So sa mga naniniwala lang, at pwede niyo pong ipamana yan sa inyong pong kapamilya. O halimbawa, tayo po ay lilisan sa mundo, ay pwede pong ipamana. So yun. Yan. Sana, kung nais niyo pong magpagawa ng libreto, ay wag po kayong magtatanong sa comment section, hindi ko po kayo sasagutin. Bakit kanyo? Bawal po maglagay ng presyo sa comment section, lalong-lalo na sa ganitong monetize na na channel. At dito nyo lang po ako makukontak sa Facebook account ko na yan, Ricky Panganod Florante. Diyan lang po kayo magtanong sa account na yan. Ako po yan. Igagarantiya ko po ang personal information ko sa inyo. Payment first po at through GCash ang mode of payment. So wag po kayo mag-alala, talagang makakarating po yan sa inyo. Okay? Pasensya na at narito na po ang orasyon. Ayan po. Ito po ay binabanggit ng tatlong beses at iniihi po sa dibdib. Ayan po, para inyo pong pinaka-protection din sa mga paninira at sa mga sumpa sa inyo. Nawa po ay ito po ay makatulong sa inyo, sa inyo pong araw-araw na protection at mga sumusumpa sa inyo. So God bless. Maraming maraming pong salamat.